First 6 months ko sa Singapore, hindi pa rin ako marunong maghawak ng finances. So, mahirap pala maging OFW. I saw my passion in spreading financial education. For the very first time, na-realize ko na kung anong gusto ko sa buhay. Gusto mo makatulong this time.
Nakita niya yung need na yung mga OFWs, hindi lahat literate sa investment. Kay Floi, never naman ako nawalan ng hope sa kanya. Lagi lang niya babalikan yung kung saan siya nag-start. Hindi siya mag-fail.
Wala namang magulang na hindi nagiging proud sa accomplishment ng anak.